Naman dito sa pinuntahan natin. Sa papa mo ba talaga to? Sige nga, lapitan mo na kita dyan para hindi ka naman mag-isa dyan. Ano ba tinitingnan mo dyan? Ano naman, oo, amin to. Wait lang, may tinitingnan lang kasi ako dito. Ang ganda kasi nito. Tapos may mga gagamba pa ayaw kasi linisin eh. Ano kaya magagawa, no? Wala kasi tayo magagawa dito eh. Di bale na lang kung may kalaro tayo dito. Ay, alam ko na, Kailer. A- ano yung kaya natin si Budoy? Tara, puntahan natin. Tara. Tara, kaso baka wala yata dun sila Budoy ay. Tara, tingnan na lang natin. Sige. Wait lang, may kukunin lang ako ha. Oh, Budoy. Budoy. Nasa kaya yung mga yun? Ay, Hotler, wala naman ata diyan. Anong ginagawa mo ba dyan? Yan, puntahan kita dyan. Naman, ay, wala ata di. Ay, nga pala, wala nga pala dito sila Budoy. Kung anong, di ba sinuntok mo yun nung kayo nagsuntukan, di ba nagkapasa, kaya nagpapagamot sila ngayon. Oo, ganun. Wala, may aso pala dito. Huwag ka tatakbo ah. Ay, huwag mo ko iwanan, takbo! Ah, iwan. <laughs> Ang laki ng aso na pala nila, Budoy. Ay, ba't ka naman naiwan? Siyempre, ikaw ba naman habulin ng aso? Ba't mo ba kasi ako tinakbuhan? Porque malaki yung aso dun. Sige na, tara na, uwi na tayo. Uwi na lang ako. Sumbong kita kay mama. Ganyan, tambog mo, sumbong. Mangiiwan po. Yari ako nito. Paktay. Mauwi na lang.